Manggagawa. Isang malinaw na halimbawa po nito. Katabi po ng Manila sa Las Piñas ang Cavite. Tulay lang po ang naghihiwalay sa Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pero pag tumawid ka mula sa Las Piñas, six hundred ninety-five, pag tumawid ka sa Bacoor, ang sahod na lang ng mga manggagawa sa Region four A ay five hundred sixty pesos. Nung tumawid ba ako sa tulay na yon ay nag-iba ang presyo ng mga bilihin? Nag-iba ba ang pangangailangan ng mga manggagawa? Hindi naman ho. Halintulad yan ng mga manggagawa halimbawa sa Marikina at Cainta, Rizal. Pasig at Cainta, Marikina at Rizal, kung saan poste lang.
Uh, I'd like to call on Congressman Eli San Fernando kasi hindi pa nakakapagsalita yung tao samantalang uh, lumakbay mula sa uh, bayan ng Kongreso papuntang Senado.
Yes po. Thank you po, Madam Chair. Uh, I share the same frustration po ng ating mga kagalang-galang na senador. Una po, nagpapasalamat tayo sa inyo po, Madam Chair, at sa komiting ito para pag-usapan ang isang napaka-importante at napapanahon na topic patungkol sa pagbubuwag ng provincial rate na tinatawag natin. Just for the record po, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, I represent Kamanggagawa Party List. I do not uh, represent the views of the entire House and the committee that uh, I belong to, ang Committee on Labor. Firstly, we support uh, Senate Bills one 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 and three seven three, yung National Minimum Wage Bill, authored primarily by uh, Senator Imee Marcos, and similar bills in the House uh, have been already filed, such as House Bills fifty-five and ninety-four. Likewise, we support po the legislated wage increase of two hundred pesos. In the House, there are several bills already filed. Among these are the bills filed by Deputy Speaker Raymond Mendoza of T U C P Party List and House Labor Committee Chair Jolo Revilla. And allow me, Madam Chair, to just present, para mabilis po tayo, yung main reasons as to why we support itong pagbubuwag ng provincial rate. Madam Chair and to our distinguished colleagues, it's been thirty-six years since the enactment of the Wage Rationalization Act of nineteen eighty-nine. Mag-aapat na dekada na pong hindi nare-review at napag-uusapan itong batas na nagbigay daan sa pagre-regionalize ng pagtatakda ng sahod ng ating mga manggagawa. Throughout the years, G D P, real G D P, and labor productivity have been increasing. Marami na pong mga pag-aaral ang nagsasabi at nagtuturo na ang produktibidad ng mga manggagawa at ang kita ng ating ekonomiya ay tumataas kada taon. Pero ang ating sahod ng mga manggagawa, real wages, have remained virtually the same.
So kailangan po na makuha ng mga manggagawa ang makatwirang bahagi, the just share in the fruits of production. The workers are not asking for too much. What we are asking is the just share in the fruits of production, makatwirang bahagi na iniambag at ibinigay ng mga manggagawa sa ekonomiya. Pangalawa, Madam Chair, ang rason po kung bakit namin sinusuportahan ang national minimum wage ay dahil malaking kalokohan po yung kasalukuyang sistema ng pagtatakda ng sahod na nakabatay sa lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Isang malinaw na halimbawa po nito. Katabi po ng Manila, sa Las Piñas, ang Cavite. Tulay lang po ang naghihiwalay sa Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pero pag tumawid ka mula sa Las Piñas, six hundred ninety-five, pag tumawid ka sa Bacoor, ang sahod na lang ng mga manggagawa sa Region four A ay five hundred sixty pesos. Nung tumawid ba ako sa tulay na yon ay nag-iba ang presyo ng mga bilihin? Nag-iba ba ang pangangailangan ng mga manggagawa? Hindi naman ho. Kahalintulad yan ng mga manggagawa halimbawa sa Marikina at Cainta, Rizal. Pasig at Cainta, Marikina at Rizal, kung saan poste lang ang naghihiwalay sa dalawang lugar na yon. Yes po. Meron din ho halimbawa sa Meycauayan, Bulacan at sa Valenzuela. Isang iskinita lang ho ang pagitan. Tatawid lang ho ako ng daanan. Pero magpapalit ang sahod ng mga manggagawa mula six hundred ninety-five hanggang limandaang piso na lang. Isa pong malaking kalokohan yung kasalukuyang iskema kung papaano pinapatupad at tinatakda ang sahod ng mga manggagawa. Pangalawa, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, yung nature of work o yung kalikasan ng paggawa. Ang B P O, halimbawa ho, sa Metro Cebu, Metro Davao, Metro Iloilo, Metro Gensan, ay parehas ng ginagawa ng B P O worker sa Metro Manila. Ang construction worker sa Visayas ay parehas ng ginagawa ng construction worker sa Metro Manila. Pero bakit ang labor cost para sa mga construction worker dito sa Metro Manila ay walong daang piso, samantalang ang mga manggagawa sa probinsya na gumagawa ng parehas na trabaho ay napakababa? Wala hong, wala hong lohika ang pagtatakda ng sahod, uh, Madam Chair, dito sa R A sixty-seven twenty-seven. Mas mabigat ho ba ang semento dito sa Metro Manila? Mas mabigat, mas magaling ho ba ang mga manggagawa dito sa Metro Manila kumpara sa mga manggagawa sa probinsya? Ang sinasabi namin dito, Madam Chair, parehong pagod, dapat parehas din ang sahod. Kanina po, Madam Chair, binanggit na kaya nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa sahod ng mga manggagawa ay dahil doon po sa tinatawag na cost of living. At maganda po na inamin po kanina ng ating mga kasamahan dito na walang, walang uniform na pagtatakda ng cost of living.
Pero Madam Chair, pasimplihin na lang po natin ang usapan. Pwede po ba nating sabihin sa harap halimbawa ng mga Ilocano, ng mga Caviteño, na mas murang mabuhay sa probinsya kumpara sa Metro Manila? Can we really say that? Hinahamon po natin ang ating mga kasama dito na kung kaya nilang sabihin yan dun sa mga manggagawa and on the record, eh sabihin po nila. Dahil iisa lang po ang babanggitin ng mga manggagawa sa probinsya at sa Metro Manila. Ang kinakain nyo dyan sa Metro Manila ay parehas din ang kinakain namin sa probinsya. Ang pangangailangan nyo sa Metro Manila ay parehas din ang pangangailangan namin sa probinsya. Kadalasan ay mas mahal pa ang mga pangunahing bilihin sa probinsya dahil sa added na transportation cost. Dahil kalakhan po ng ating mga produkto ay ini-import, binabagsak dito sa Metro Manila, dadalhin sa mga probinsya, meron ho nadagdag na transportation cost. Ito pong ating final na batas, panukalang batas sa House, House Bill nine ninety-four, Madam Chair, ay meron pong five-year transition upang i-address po itong pangamba ng ating mga uh, negosyante na magkaroon ng shock sa ating merkado. Ito rin po ay tatambalan ng isa pang bill, yung Industrial Wage Fixing Mechanism. Instead of regionalized wage fixing mechanism, ang ating pong pinapanukala ay industry-wide wage fixing mechanism. To end, Mister Ma- Madam Chair, there is something fundamentally wrong when employers view their workers as just cost in their accounting books. Pag tinitignan lang ho ang mga manggagawa bilang cost sa kanilang mga accounting books, eh maling-mali ho yun, Madam Chair. Kasi madali nilang tanggalin yung mga manggagawa dahil nga cost lang sa accounting books ng mga ng mga employer. Ang amin pong sinasabi, tignan ang mga manggagawa bilang partners for development. Hindi bilang pabigat sa kanilang mga kumpanya na madali nilang sabihan na dahil tumataas ang presyo ng kung ano-ano mga bagay, tatanggalin namin kayo. Tignan ang mga manggagawa bilang pangunahing salik kung bakit tumatakbo ang mga kumpanya, ang mga pabrika. And that is why, Madam Chair, we support your bill and rest assured this, rep- this re- representation will uh, push for the passage of that bill in the lower house. Thank you, Madam Chair.
Maraming maraming salamat sa ating ah, minamahal na kinatawan, Eli San Fernando. Very valuable input, therefore, from you. Can uh, we call on uh, any of the manufacturers or employers para marinig naman natin yung non-exporter naman po? Uh, perhaps E C O P or P C C I, F F C C C I, uh, kung sino, andyan si uh, Mister Sergio Ortiz Luis.
Maraming salamat, ma- Madam Chair, at, at sa ating mga
I, I know you're uh, opposed to uh, the uh, centralization. Nag-submit po kayo ng joint letter opposing uh, the same.
Yes, about seventeen association, almost everybody here signed that uh, that uh, letter. Uh, And uh, just to add something on the discussion of uh, why uh, wh- why the difference in the s- minimum wage in in urban areas and and the countryside. Uh, what I noticed that what something that was not mentioned, cost of transportation, walang EDSA sa sa ano. Employees here in N C R wake up at four o'clock. They travel three o'clock, go three hours going to, to work, and they go home three hours. Ano, so they work later. Ang cost nila ng transportation, mababa nga ang gasolina sa Metro Manila, pero magkano pasahe nila? Dito, di ka pwede makitira. You rent apartments. Mahal ang apartment sa N C R. Ubus halos yung uh, sa N C, sa apartment pala. Yun, yun ang two costs. The other reason that when that, that law was passed, yung differenti- differentiation, is they would like to encourage, I know that when it was passed, they would like to encourage investment in the countryside.
The countryside.
Because if, if, why will I put, uh,
And we've seen the success of that, actually. The World Bank report now indicates that the landscape has actually changed.
yes.
So parang nagwo-work naman siya kahit paano.
Y- Yes, yes, uh, eh, w- that is one of the basic reasons uh, that uh, they would like to, to, inve- you know, otherwise, walang, walang pupunta sa countryside. Even yung mga S E P I na yan, even yung mga B P Os, they will, they will not go there.
Pero sir, yung uh, sa services po, ah sa services po, ah, Mister Luis, nakita naman natin yung B P O nagle-locate na sa countryside, ah, despite the differences and the problems with infrastructure and training.
Yes, uh, uh, one of the condi- one of the reasons is their cost there is lower.
A little bit lower, not that much lower.
Uh,
Pero nakita naman natin, it pays back uh, tremendously. The loyalty, the shifting from one job to the next for fifty pesos differential in wage. Eh, hindi na nangyayari yon kapag nasa probinsya mismo.
Yes, but but the workers, kulang na sila ng ng tao dito. So they go there para yung mga tao doon ano, they will, for them to go here, people there will be expensive for them. So it's better to relocate there.
Actually, pag kinausap mo yung B P O, ewan ko kung may B P O po rito, pero pag kinausap mo yung B P O, kasi hawak ko po yung Ecozones dati, ang sinasabi nila, pupunta sila kung saan may talent.
Yes, yes, that's true.
Regardless kung mahal yan o hindi mahal, pupuntahan nila kasi kailangan nila talent. Kung yung talent nasa B A R M M, susugod sila ron. Wala silang uh, intindi kung saan.
Ah, kaya I'm wondering if the uh, reason for going to the countryside and investing there uh, in business is solely because of cheap labor or of talent, convenience, employer, employee loyalty, and other reasons.
Among others, uh, it's not, it's not the sole. It's one of the conditions, especially for manufacturing companies, that, uh, that, uh, they would relocate, uh, only if they will find their costs lower. Uh, plus, uh, again, again, uh, you, you would imagine, uh, yung transportation cost is a big factor. Yung, yung sa probinsya, lalakad ka lang eh. Gigising ka ng mga thirty minutes before work, and then you, you walk, and then you're there. Wala kang expense, mababa. Tapos kaya gasolina ro, pero
Pero hindi naman po three hundred pesos a day ang difference.
no, no, but, uh, the housing, may bahay ka doon.
Ang laki-laki ng difference eh. Pero maka-input na rin po yun sa cost of labor.
No, I, I, I just mentioned it.
Ay, cost of living.
I just mentioned it because it was mentioned, it was mentioned earlier.
Pasensya. That's right, that's right. Yes po.
But, but
Uh, Madam Chair, may question na ako, quick question, sorry to butt in kay Mister Ortiz.
Yes, Senator Tulfo, please.
So, how would you explain itong nangyayaring napakaraming manggagawa from different provinces pupunta ng Manila kasi nga mas mataas daw ang sweldo sa Manila kumpara doon at hindi na kaya magbuhay na maayos sa kanilang pamilya? How would you explain that?
perhaps the same explanation as, uh, as, uh, yung our O F Ws go, uh, abroad. There, there are, there is no work there.
No, there's, there, there are works there.
There is no, there is no work in the.
No, no, I'm sorry, I'm sorry. Susupalpalin kita dyan. Napakaraming mga manggagawa galing sa iba't ibang lugar at uh, meron akong mga listahan dyan na nag-resign doon sa, sa, sa probinsya, pupunta na Metro Manila para mas mataas daw ang sweldo nila. Now, now ang sinasabi niyo po in direct investments, na-appreciate ko yan. Uh, Siyempre, turn up sa mga direct invest, uh, investment investors dito na yung sahod ay um, hindi competitive kumpara sa ibang bansa. Pero paano may factor in yung mga bilihin? Diba? Paano yung mga pagkain? Halos parehas lang. Tapos sabi mo traffic. Eh, matraffic na rin sa mga ibang probinsya eh.
<laughs>
Lahat ng malalaking probinsya, matraffic na rin. Tapos yung rental doon, halos kapareho na lang, konting hundreds na, two hundred, three hundred ang diferensya. Halos parehas na rin ang presyo. Saka yung presyo ng gasolina sa province, like we, we talked before kanina ni Senator Imee, mas mahal pa nga yung mga gasolina doon sa probinsya, mas mataas. So itong mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, ang tinatamaan doon, o paano naman sila? Diba?
I, I agree.
So, tapos ngayon kayo naman dyan sa D T I, mag-monitor naman kayo to make sure na itong mga uh, pagkain sa probinsya na affordable para sa mga maliit nating kababayan.
I, I agree.
Hindi kayo nagmo-monitor eh. Nagmo-monitor na lang kayo pag may sumbong. Dapat on a regular basis, you do some monitoring to ensure na tama yung mga pagka, yung mga presyo sa palengke, sa mga grocery stores. Siguraduhin nyo na uh, akmang-akma doon sa mga tao na nakatira sa probinsya na mababa ang uh, sweldo.
Sang-ayon po ako dun kasi kung tutuusin, yung traffic sa Cebu mas malala pa yata kaysa sa Metro Manila. Sa EDSA lang tayo dumadaing.
Mhm.
Pero doon sa Cebu, ang lala-lala. Pero tignan ninyo, halos seven hundred pesos ang minimum wage sa Metro Manila. Sa Cebu, five hundred pesos.
Correct.
Ang laki naman ng diferensya, pambira naman. Ah, mas malala, maniwala po kayo. Yung Cebu, nakaka four hours ako doon, pupunta lang ng Carcar.
Correct.
Talagang napakalupit.
At mahal na rin yung mga renta ng properties doon. So wag natin gamitin yung sinasabi mo, Mister Uh, Sergio Ortiz, na yung traffic. So ma- karamihan sa mga malalaking probinsya ngayon, ma-traffic na rin, and yet napakababa yung kanilang minimum wage doon.
I agree with you. I, I just mentioned that because that was not mentioned earlier.
That's right.
Those are some of the factors for some places, not necessarily.
Yes, uh, for some places.